Hi everyone! Good morning at magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to our channel, MOMCEL'S VLOG. So ayan guys, at dahil day off po ngayon, may time po tayo para makapag-check ng ating mga alagang Desert Rose. At may papakita po ako sa inyo. Ayan. Pinapak na po ng caterpillar yung ating mga bulaklak ng ating Desert Rose. Ayan. Ayan po ang pag-uusapan natin ngayon. Marami po ngayon kasing mga insekto na lumalabas dahil spring, tagpanahon din po nila. At dahil nagbubulaklakan po ang ating mga alagang mga desert rose ngayon ay kaya nagpepesta na sila. Marami pong mga iba't ibang klase ng peste ang ating mga alagang desert rose. At yan nga po yung mga mealybugs, aphids, uh, spider mites, at marami pa pong mga insekto na kumakain at sumisira ng ating mga alaga, ng mga bulaklak niya. Ayan. Tulad nito, oh. Ayan. At ito naman po yung tinatawag na spider mite. Hindi ko lang po alam kung ito'y pamilya ng spider, kaya spider mite. Ito po, dito po siya nangingitlog at yan. Yung mga itlog naman, para mabuhay, ayan po, oh, sinisipsip nila yung uh, katas ng ating dahon ng ating mga alagang desert rose. Kaya ayan, ang tendency po, nagiging ano po yung mga dahon nila. Ayan, walang kabuhay-buhay po yung dahon. Ayan, ginagawa ko lang po dito, pinipisa ko na lang. Ayan, pisain natin. Ayan, ganyan lang po ginagawa ko kapag nakakita ako ng mga spider mites para hindi na sila makapangitlog pa. Ito naman po yung isang sakit ng ating desert rose. Mga dahon po ito na nagiging ganito po. Ito po yung tinatawag na powdery mildew. Ayan naman yung sumisira ng dahon natin. Tingnan nyo, i-compare natin yung fresh na dahon sa infected na dahon. So, ang gawin nyo lang po ay ilagay nyo lang po ito sa tamang sikat ng araw, yung uh, makakakuha siya ng full sun. Yan po yung uh, para po maiwasan natin yung pagkakaroon ng powdery mildew. At ayan, kailangan po natin laging na-check yung ating mga alaga kung ano na po ang nagiging problema nila. Ayan, tingnan nyo po, very healthy po pagka wala silang mga, yung mga pesteng gumagambala sa kanila. Tingnan nyo ang mga bulaklak, napakaganda.
Ito naman po yung mealybugs. Ito po yung grabe ang grabe po kung makaano sa ating mga alagang desert rose. Ayan po yung problema ko talaga dito, mga mealybugs, dahil nasa open area po tayo, hindi natin mababantayan ang ating mga alaga lagi. Sa dami po pati ng aking mga alaga, nako, isa-isahin ko yan eh, napakarami niyan. Kaya pagka nakita ko na yung aking mga desert rose na pinupog na ng uh, mealybugs, eto na po yung nangyayari. Ayan oh. Talagang binubulok nila yung pinakapuno ng sanga ng ating desert rose. So kapag nakakita na po ako ng mga ganitong infected na uh, tangkay ng ating desert rose, two ways lang po ang ginagawa kong paraan sa kanila para maano sila. Yung una po ay kinakat ko na lang at itinatapon ko kagad sa basurahan. At yung pangalawa po, yung pag-spray ng seventy percent isopropyl alcohol at lagyan nyo po ng uh, one cup na isopropyl alcohol at mm, two cups ng water at patakan nyo po ng two drops ng uh, dishwashing liquid. At para naman po sa mga aphids, ayan, isa rin po itong peste ng ating desert rose. Sinisira po niya yung mga bulaklak at yung mga dahon po, yan. Diyan po sila nangingitlog sa ating mga bulaklak ng desert rose at saka dyan sa dahon, ayan. At sa paggawa po ng organic pesticide para po sa mga aphids, kumuha po tayo ng one cup na uh, tubig at mm, lagyan po natin ng two tablespoons ng dishwashing liquid at one tablespoon ng uh, vegetable oil. At kung meron po tayong sili sa ating bakuran, yung siling labuyo po, mas maigi po yun kung merong siling labuyo, mas, mas epektibo po yun. Tadtarin nyo po at ihalo nyo po dun sa ating water solution. At pagkatapos po, haluin nyo ng haluin at pigain nyo po yung sili. Tapos, uh, isala, salain nyo na po at ilagay nyo na po dun sa spray bottle. Ayan. Napakabisa po.
So ayan na nga po, tingnan nyo. Sinubukan ko pong isprayhan yung mga aphids ng ginawa kong solution. Ayun o. Ayan, patay sila. At yan nga po, napaka-effective. Isprayan nyo lang po na isprayan hanggat nakikita nyo gumagalaw pa sila. At sa pagbibigay naman po natin ng fertilizer, huwag nyo pong uh, sobrahan naman yung pagbibigay ng fertilizer. Kasi po, nagiging cause din yan ng ating ng problema sa ating mga alagang desert rose. Katulad nga nung araw, ako po ay matagal na nag-aalaga nito. Nung araw, bago-bago pa lang ako, sa kagustuhan ko po na yan ay mapalaki ko at magbigay sa akin ng napakaraming bulaklak. Alam niyo po ang ginagawa ko, nako, kada dilig yata may fertilizer. At ayan na nga po yung nangyari, lumaki nga yung aking desert rose, tumaba, at tumaba rin yung kanyang mga ano, bulaklak. Hindi na po ano, hindi na po regular yung laki ng bulaklak ng mga desert rose. Ayan, para na pong giant yung <laughs> napakalaki po ng mga bulaklak. Kaya hindi po maganda rin tingnan dahil sa laki po, tumutungo lang silang ganyan, nakatungo lang. Ayan ang nangyari sa aking mga alaga nung araw. Kaya yung pagmamasid-masid din natin sa ating mga alaga, nakakatulong din po yan. Roon tayo ng idea para maalagaan natin silang mabuti. Yan. At tungkol naman po sa lupa, para hindi po marutrat agad ang inyong alaga mga desert rose, ang gumamit po kayo ng yung tinatawag na well-drained soil. Ayan. Katulad po ng gamit ko. Nasa open area po kami, tingnan nyo. Ang mga alaga ko po ay nasa open area. Kaya hindi po ako, hindi po ako nangangamba kahit po yan ay umulan. Ilang taon na po silang nakalagay dito at panay po ng, ang ulan po dito ay talagang grabihan din kung umulan, sunod-sunod. Pero ayan, tingnan nyo, nananatili pa rin silang buhay. Kasi ang gamit ko pong lupa ay okay sa kanila. Hindi sila mabababad ng tubig na inila, na, na nakukuha galing sa, sa ulan at galing sa pagdidilig. Ayan, lusot-lusutan lang po, madaling mag-release ng tubig ang ating gamit na soil. Ayan. Ano po to? Ito po ay, yung soil po ay binili namin dun sa garden shop at nilagyan na lang po namin ng, dinagdagan na lang namin ng coco coir at perlite. Ayan. So, ayan na nga po, tuyong-tuyo na yung lupa ng ating alaga.
Mamayang hapon ko na po ito didiligan. Hindi ko po kasi nadiligan kaninang umaga dahil hindi po yun ang tamang uh, time ng pagdidilig ng ating alagang desert rose dahil masusunog po ang kanyang codex, magkakaroon ng sunburn. Kailangan sa hapon po ang dilig para sa magdamag nakasipsip na po yung kanyang mga ano, kanyang ugat ng tubig. Ayan. Sobrang init po ng panahon ngayon kaya madaling mag ano, matuyo ang ating lupa. Lalo't ito po well drained. Ayan. So, hayan na nga at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana nagustuhan niyo po itong ginawa kong video tungkol sa pag-aalaga ng ating mga adenium at sa mga nag-subscribe po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe, likes and share my channel, and see you on my next video. Bye!